Ito guys, nagpa-cargo ako. Kasi yung paglipat ng bahay namin. May mga gamit kasi ako. Ito mga lumang gamit to, ang binigay ng amo namin. Tapos sabi naman ng amo ko na huwag magdala ng maraming gamit paglipat namin. Kaya ipakargo na daw namin. Kaya napilitan akong magpakargo. At hindi ko in-expect na itong cargo na to, ganito pala sila magbalot. Ang safety talaga sila magbalot. Dati, yung cargo pinadalhan ko hindi ganito. Kaso lang, ngayon yung tiningnan ko yung account nila, ang daming nagreklamo. Tinatakot naman ako, yung iba 6 months na daw, hindi pa nakarating yung karton nila, na-expire na yung laman. Kaya naghanap ako ng ibang cargo. Sabi ng pinsan ko, kasi yung pinsan ko dito sa Kuwait, 20 years siya dito. Pero ngayon nasa Pinas na siya. Itong cargo na to daw, yung ito, Falcon Cargo. Maganda daw to. Kaya hinanap ko ang account nila sa Facebook. At tiningnan ko yung mga nag-comment kung marami bang nagreklamo. Wala akong nakitang nagreklamo doon. Tapos may nagsabi pa na 14 years na daw siya sa kargong ito. Hanggang ngayon daw, dito pa rin siya. Kaya ito ang ano ko, tinawagan ko. Itong karton na to, hindi to sa Falcon Cargo, sa ibang cargo to. Kaso hindi ko na, hindi ko na tinuloy sa iba, dito na lang sa kanila. Kasi nung dati kong pinadalhan na cargo, ang daming reklamo. Yung iba, sabi, nakapalit na lang daw sila dito. Yung karton nila hindi pa nakarating. Kaya ito, lumipat ako dito. Eh, akala ko hindi ganito magbalot sila. Dito pala pagdating nila, sabi, balutin daw ng sako. Nakahingi pa ako ng tawad sa dalawang karton kasi XL to. Wala ako ibang pera. Nag-cash advance na nga lang ako para maipakargo ko to. Kasi hindi ko na-expect na makapakargo ako kasi wala pa akong pera. Kaso sabi ng amo namin na pakargo na daw yung gamit namin kasi hindi kami magdala ng maraming gamit sa lipatan naming bahay. Kasi yung bahay na ito, eh, pa-renovate. Kaya ito, napilitan ako magpakargo. Pero ang galing nila.
Ang gandang pagkabalot, safety na safety. Pwede na hindi mo ayusin pagbalot yung karton kasi binalot naman nila ng sako. Ang galing talaga. Medyo may pagkamahal, pero sulit naman. Hindi ka kabahan sa karton mo kasi ito nakabalot talaga ng sako. Tapos sabihan mo lang sila na kapag may mabasag, sabihin niyo lang yung nagbalot na may mabasag para lagyan ng fragile sticker. Para malaman nila na may mabasag sa ilalim. Ang galing talaga. Na ano na ako sa mga gamit ko ipakargo kasi na lapit na umuwi. Ayokong uwi ako na ayokong may marami akong dalang gamit. Kasi hirap mag ano, lalo na may ano ka pagdating sa Manila, hila-hila mo yung ano mo, hila-hila mo yung luggage mo. Nakatry na ako nung una. Bigat pa naman yung bag ko. Nahirapan ako mag ano kasi hindi pareho ang eroplano sinakyan ko. Kaya lipat. Pagdating sa Manila, lipat na ng eroplano. Buti na lang, yung amo ko, kinuha niya yung eroplano, hindi connecting, direct Manila. Kasi pagdating sa Manila, iba na naman ang eroplano, kaya lipat. Hirap mag ano sa bagahe mo na mabigat. Kaya ito, dahan-dahan ko na ano yung mga gamit ko para isang bag na lang ang dalhin ko pag uwi ko. Inshallah. Namiss ko ng Pinas. Ito may ano pa, nilagyan pa nila ng anong tawag doon? Ayan, oh, mas ano talaga yung ano nila. Pero ganyan man lahat ng cargo, ganyan, lagyan ng ganyan. Pero iba sa kanila kasi inuna-una yung sako, tsaka yung ano talaga, safety. Kaya dito, kaso lang, lapit na ako umuwi. Medyo may pagkamahal tong ano na to, company na to, pero okay ang pagkabalot. Na-try, ngayon ko pa lang to na-try. Pero sabi nila sa Mindanao, 3 months daw. Okay lang. Dati, 3 months lang talaga darating yung cargo ko sa ibang cargo. Mindanao kasi.
May pwede ka magmadali, air cargo. Kaso napakamahal. Tapos may limit sa bigat ng karton mo. Kaya dito na lang sa sea cargo. Oh, ang ano ba? Safety talaga ang karton. Balot na balot. Tapos mabait pa naman tong ano. Yung isa, ito, yung isa, hindi siya Pinoy, pero yung isa, Pinoy siya. Bait pa naman. Sabi, pwede daw utangin. Magpautang daw sila. Kung ito siya ang tawagan, ito, ito siya. Kapag siya ang tawagan, pwede daw makatawad ka. O pwede utang. Utangin mo, magpautang siya. Pero para sa akin, ayoko ng utang. Babayaran mo pa rin, tapos mag-isip ka na may babayarin ka pa. Kaya ako diretso na. Para wala nang iisipin na bayaran. Siguro tong cargo na to, yung karton ko, mga December siguro to makarating sa Pinas. Tamang-tama yung padala kong mantika.